Hi guys, nasa La Union tayo ngayon dito sa Aringay at pupuntahan natin ang Regional Training Center ng Region 1. Andito na po tayo ngayon. At lalakad lang tayo ng isang importanteng documents dito at saka aalis. Nagutom nga kami kaya pumunta kami dito sa Eki Kaya. Ito ay isang restaurant buffet. Specifically, ito ay isang seafood buffet. Pala ay alas 12 pero hindi pa nun gaanong madami ang tao dito. Bilang-bilang pa ang mga tao na kakain dito kahit alas 12 na. Kapag kumain pala dito is may free swimming pool. Yung nasa gilid na yun, yun ang kanilang swimming pool. Yung worth 299 pesos ang kinuha namin menu kasi nag-alanganin kaming baka yung 499 hindi namin kaya at saka dadalawa lang kaming kumain. Yan po yung worth 299 pesos dito at pwede ring i-refill yan once. Meron siyang lechon, tahong, shrimp at crablet, tsaka calamares. Yan po ang kanilang fiesta buffet kapag nag-avail kayo ng 499 pesos.